Hello mga kasarap, good morning. Bali ang oras natin ay eight thirty-one A M. Yan, ah, maaga lang ako nagising kasi tiningnan ko sila, kulang kasi yung mga pumasok pero okay lang. Ah, nagkakape ako. Tara, kape tayo. Sisilipin natin yung sisilipin natin yung kusina kung anong kaganapan habang hindi nila alam na nagising na ako. Yan ang kusina. Wow, good morning Zoe! Hello Zoe, good morning! Ayan, nakaluto na si Zoe ng bopis, dinuguan, pork steak. Yan, at may nakasalang siyang ah, lechong kawali, pritong tilapia. Ano yan, Zoe?
Adobong manok.
Adobong manok. Okay, so ang kusina, ayan, medyo makalat pa. Surprise visit lang kasi kagigising ko, di nila alam eh. Good morning, Lumen!
Morning po.
At ayan si Lumen, naghuhugas na kasi meron ng mga kumain. At si Lita. Good morning, Lita!
Morning!
Yan. Bali, may customer na kami. Okay, ayan yung loob. Nakalinis na sila. Pumasok lang ngayon ay si Lumen, si Lita, tsaka si Zoe. Okay, ito ang labas ng ating Reysan Eatery. Sobrang init na. Yan. Kitang-kita naman. Okay, so malinis na ang labas ng Reysan Eatery. Okay, welcome po sa, wel-, sa Reysan Eatery. Nakalinis na sila. Ang loob, okay na. Okay, yan. Tapos, dahil habang nagkakape tayo, i-check natin yung ating tripod. At maghahanap tayo ng gustong kumasa sa hamon. Yan. Tingnan natin kung merong gustong bali, lalagay natin siya dito. Yan. Ah, ito nakasulat. Yan. Sa lahat ng gustong kumasa sa hamon ng Reysan Eatery, natay kayo ng mesa para sa Reysan Eatery Kasarap Eating Challenge. Sa lahat po ng gustong bumili ng hopia toasted from Cavite, okay, meron na po tayo. So, overall ay chinek naman natin yung loob. Ayan, malinis naman. Nakalinis na sila. Good. Yung mga... Uh, ay! Hello po! Masasama po kayo sa vlog. <laughs> Baka po may gusto po kayo shout out. Batiin niyo po para po maano sa vlog.
Taga saan po kayo?
D R T po. D R T.
Taga D R T. Ano po pangalan nila?
Mary Grace Poe.
Mary Grace. Okay. Shout out daw. Sabi ni Mary Grace from D R T sa Doña Remedios. Yan po. Thank you po sa maagang pagpunta rito sa Reysan Eatery. Okay mga kasarap, yan lang po ang surprise visit natin. Kasi minsan expected nila pag tulog pa ako eh, hinahayaan lang, hinahayaan ko sila. Pero okay naman. Ayan na yung ready nila. Meron na silang bopis, sinigang na baboy, lechon kawali, inihaw na liempo, at saka atay balunan, dinuguan. Meron na rin sa loob. Okay. So, yun lang mga kasarap.